Sa unang araw ng pag-arangkada ng Census of Population, Community-Based Monitoring System o POPCEN-CBMS 2024, pinangunahan mismo ni Mayor Arthur B. Robes ang pagsagot sa mga katanungan ng mga field personnel ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ang kumpletong impormasyon na kinakailangan sa POPCEN-CBMS, gaya ng bilang ng mga kasama sa bahay at iba pang personal information, inilahad ng alkalde sa field enumerator na naka-assign sa Barangay Tungkong Mangga. Ayon kay PSA Chief Statistical Specialist Elmore Baroquillo, sinisiguro nilang tama, kumpleto at protektado ang impormasyon ng mga mamamayan.
Magagamit yung mga datos na makukuha dito sa CBMS sa mga plano, polisiya, programa ng ating gobyerno para matarget natin yung bibigyan natin ng mga social protection services po. Kami po sa PSA ay sinisiguro na lahat ng datos na makukuha natin ay tumutupad sa strict confidentiality. So, hindi natin sinishare kay nino man ang ating mga datos.
Idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang buwan ng Hulyo bilang National Census and Community-Based Monitoring System Month. Ito ay bilang suporta sa isasagawang 2024 POPCEN-CBMS na magtatagal mula July 15 hanggang September 30. Sa pamamagitan nito, hinihikayat ang lahat ng Pilipino na makipagtulungan sa PSA at sa mga census enumerator. Katuwang din nila ang City Population Office na pinamumunuan ni Violeta Cadiz.
Unang-una, kami yung nagmo-monitor. Kasi there are times na pagka kinokondak ang census, hindi na nababalikan. Like yung walang tao sa bahay, kasambahay ang nasa tao sa bahay, hindi nagpapapasok. So, minomonitor namin yun para bawat San Joseño mabilang. Pagka hindi sila natagpuan, <laughs> I mean, hindi sila pinapasok this day, pwede silang balikan the following days. Monitoring kami.
Hinikayat naman ni Mayor Arthur B. Robes na gaya niya ay magbigay rin ng totoo at kumpletong impormasyon ang mga San Joseño sa mga field personnel ng PSA.
Sa aking kapwa San Joseño, pagka bumaba na sa inyo ang ating mga enumerators, ay pakisagot lang ang kanilang mga katanungan para nang sa ganon ay tayo magkaroon na ng tamang datos o data ng ating household para ito rin ang maging basihan, hindi lang ng national government, kundi ng local government at ng ating barangay para kung paano tayo higit na mas makakatulong sa pangangailangan ng sambayanan ng San Jose.
Sa isasagawang census ngayong 2024, makiisa dahil ang bawat datos ay mahalaga. Kasama ang pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte, kasama ka sa pagunlad tungo sa makabagong Pilipinas. Para sa Balitang San Joseño, ako po si Natalie Meriz Nora, Public Information Office.